Mainit na usapin ngayon ang pangalan ni Claudine Co, anak ni Christopher Co, may-ari ng Hightone Construction and Development Corporation, isa sa top 15 contractors may pinakamalalaking flood control project sa bansa. Bukod dito, pamangkin din siya ni Zaldy Co, CEO ng SunWest Group of Companies, nakasama rin sa listahang inilabas ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa kabila ng kaliwa't kanang pagbaha sa iba't ibang lugar, nakwestiyon ang marangyang pamumuhay ni Claudine na ibinahagi niya noon sa kanyang YouTube channel. Mula sa mansyon, mamahaling bags, paglalakbay sa higit 38 na bansa at isang dinner bill sa BGC na umabot ng mahigit 938,000 pesos sa iisang resibo. Ngunit, imbes na maayos na paliwanag, ito ang naging matapang na sagot ni Claudine sa kanyang mga kritiko. Like, hello? Wala kaming utang na loob sa mga Pilipino, okay? This is not from taxpayers' money. The government literally paid us for the service that our business provided. Gets? Ang tanong ng marami, hindi ba't ang perang ibinayad ng gobyerno ay galing pa rin sa buwis ng taong bayan? Samantala, deactivated na ngayon ang lahat ng social media accounts ni Claudine. Lumabas din ang haka-haka kung siya ang tinutukoy ni Xian Gaza sa iisang blind item. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Gaza, may kinlose na bank account kahapon sa Entertainment City. 210 million ang laman. Mula sa pangalan ng anak, inilipat sa maraming corporate accounts. Winidraw cold cash yung 210 tapos dineposit lahat over the counter para walang paper trail. Sinafety na agad bago pa ma-Senate hearing at ma-freeze yung account. Very wise move. Magaling. Kung siya man ang tinutukoy, isa na namang malaking katanungan ang bumabalot. Saan nga ba nanggagaling ang yaman?